Hi, ako nga pala si Ian at ngayon ay pag-uusapan natin kung paano kumuha ng Schengen Visa. So, ang number one pong kailangan ay application form. Yung application form po, dun nyo makukuha yun sa website ng country sa Europe na nakasama sa Schengen na country. Na kunwari, ako gusto ko kasi pumunta sa Paris. So, pupunta pa ako sa French Embassy na website at dun ko po kinuha yung application form at iba pang kailangan na document para ipasa ko para doon sa embassy. Yun. Makukuha nyo po yun sa website. Google nyo na lang. Tapos, um, yung application form, madali lang naman. About sa, yun lang naman to. Um, pangalan, birthday, blah blah blah, passport, about sa passport mo, um, kung saan ka nagtatrabaho, um, anong trabaho mo, anong posisyon mo doon, ganyan, anong purpose mo sa pagpunta, tourism, business, visiting family, blah blah blah. Tapos, anong member state of destination, kung ano yung mga pupuntahan mo. Ako ginawa ko, um, kasi pumunta, ano, pumunta lang ako sa embassy ng France, so nilagay ko lang, sa France lang po ako magstay, blah blah blah, para hindi na masyadong complicated, para hindi na ako tanungin na, uh, uh, about sa itinerary ko sa ibang country, like, kunwari France, gusto ko pumunta sa Switzerland, gusto ko pumunta sa Italy, um, hindi ko na sinama yon. Um, inantay ko na lang na um, mabigyan ako ng Schengen visa para planuhin ko na about sa pagpunta sa ibang mga katabing bansa sa Europe. Pero nilagay ko dito ay France lang para hindi na complicated, para hindi na ako masyadong maggawa-gawa ng mga et cetera et cetera documents. Ganyan. Tapos, hmm, intended date of arrival in the Schengen visa, intended date of departure from the Schengen area, hotel, email ng hotel, telephone number ng hotel, tapos kung ano yung means of support mo, um, lagay ko cash, tapos credit card. So kung wala namang credit card, pwedeng travel checks, prepaid accommodation, prepaid transport, or kung anong meron ka. Yun. Tapos yung pangatlo, halos wala lang, wala akong nilagay kasi um, susuportahan ko naman yung sarili ko. Kasi ito, um, about to sa parang pag kinuha ka ng kamag-anak mo, ganon, or kung may kaibigan or what. Tapos last, pirma at place and date. Yun lang. Simple.
Um, after nun, kailangan mo magpasa ng picture na three point five times four point five na size na kagaya ng sa nasa passport mo. Tapos, um, kailangan mo rin ipa-photocopy yung harapan ng passport mo, yung unang page, which is kung nasa nakalagay yung picture mo. Tapos, after that, kailangan mo magbayad ng sixty euro, which is three thousand or three thousand plus or less than three thousand lang sa pesos. Peso. Airplane ticket na refundable siya. Tapos, after nun, binook ko, tapos kumuha ko ng, ng papel na itinerary para ipasa dun sa Schengen visa. Ah, sa Schengen, ah, sa French Embassy. Tapos nun, kailangan yung airplane ticket itinerary from departure to arrival dates and number of days per country everyday plan. So, naghanap ako nga ng na one hundred percent na ma-full refund ko after kung makuha yung Schengen visa ko, or kung hindi ko man makuha yung Schengen visa ko, babalik pa rin yung pera ko. Tapos, after nun, kinancel ko yung, um, yung ticket ko kasi may mas mura pa talaga na ticket papunta dun sa Europe. Um, kaya ko lang naman binili yung ticket kasi alam kong ma- mababalik sa akin yung pera kapag hindi ko nakuha yung Schengen visa. So, halos nakatipid din ako ng twenty-five thousand pesos para doon sa ticket na kinancel ko at bumili ako ng bago. I confirmed hotel reservation, my name, address of hotel, the dates, and how long will I stay there. Um, pumunta ako sa booking dot com, which is doon mas mura at saka free cancellation nga. So, kung hindi ka makakuha ng Schengen visa mo, mababalik pa rin yung pera mo. Ah, I mean, kasi pag nag, nag-book ka dun sa booking dot com, ah, hindi mo na kailangan muna ng pera. Kailangan mo lang ilagay dun yung credit card mo, pero hindi nila gagalawin, hindi nila babawasan yon kahit i-cancel mo pa yung, um, booking mo. So, yun. After nun, kinancel ko yung booking ko, tapos humanap ako ng mas mura na hotel. Kasi, ah, tsaka ano din kasi, di ba sinabi ko nga kanina na kailangan ko lang ipasa sa French Embassy na sa France lang ako magstay. So, ang ginawa ko, hinati-hati ko yung pagstay ko. Like, pupunta ako sa France, pupunta ako sa Switzerland, pupunta ako sa Italy. So, hin-, ah, humanap pa ako sa booking dot com na iba't ibang hotel na pag-stay, pag-i-stayan doon sa mga bansa na yun, tsaka sa city. Ah, up-to-date bank booklet na tatlong buwan, na kopya ng tatlong buwan na personal data or bank statement issue na less than or pala or bank statement issued from less than one month.
Yun. So, ang ginawa ko ay pinakopya, kinopya ko lang yung bank booklet ko na yun nga, ginagamit ko sa salary, sa sahod ko, ganyan. At blah blah blah, et cetera. Yun, pinakop-, kinopya ko lang yung ano na, na may kopya ako ng tatlong buwan. For example, na nag-apply ako ng ano eh, February. So, December, J- January, February yung pinakita kong um, transaction ng pera ko. Yun. O kaya naman daw, sabi dito sa website na is okay lang yung bank statement issued from less than one month. So, ayun, mas madali yun, di ba? Kung wala kang pera, humiram ka sa mama mo, sa tatay mo, sa kamag-anak mo, sa kaibigan mo, or whatever. Basta, kung magstay ka ng tatlong araw, kailangan sa isang araw may sixty-five euro ka, which is sixty-five times three is hindi ko alam. <laughs> Calculate. sixty-five times three is one hundred ninety-five. So, dapat meron kang one hundred ninety-five mahigit na pera pag pupunta ka doon. Kailangan nila makita doon sa booklet mo. Ay, travel insurance. Um, pumunta ako sa ma- sa agency na, travel agency na uh, nag-offer sila ng travel insurance like sa Europe nga, yon. Kumuha ako ng like four thousand mahigit. Kasama yung hospitalization, repatriation, at blah blah blah. Check nyo na lang sa website para mas clear sa inyo. Yun, bumili ako ng February twenty-six to April six na travel insurance kasi kailangan din ipasa yun sa sa embassy. So, kailangan before ka pumunta, before mo ipa-appointment yung ano, yung pagpunta mo sa embassy, kailangan ayos ka na. Then, original and photocopies ng mga documents mo, kailangan mo yon kasi kukunin nila lahat ng kailangan, kukunin, kukunin nila lahat ng original kung wala kang photocopy. So, ang kukunin lang talaga nila yung photocopy. So, kapag hindi ka nakapasa yung mga original copy mo na <coughs> kagaya ng travel insurance, um, hotel, tsaka yung air, air, airplane, <coughs> pwede mo pa rin i- ipa-refund. At saka yung last is itinerary. <coughs> Um, kailangan mo gumawa ng itinerary na Lagay nito ng schedule of stay, um, activity date. Ang ginawa ko parang ganito is date, activity plan, contact nung hotel, at saka accommodation nga yung hotel. So, nilagay ko lang March twenty-six, two thousand seventeen. Ito yung gagawin ko. Uh, arrive ako, and then blah blah blah. March twenty-seven, as sinabi ko, magre-rest lang ako kasi probably I will have a jet lag, blah blah blah. Tas ganyan, ganyan, ganyan. Tas kung ano yung mga pupuntahan mo hanggang sa makauwi ka. Yun. Yun lang po. At kung meron pa kayong tanong, pumunta lang po kayo sa website kung saan po kayo mag, kung saan pong bansa kayo magpapasa ng documents, or pwede nyo rin po akong tanungin. Mag-comment lang po kayo down below, baby.